For today's video, magluluto tayo ng, ayan, chicken. Yung chicken fillet, i, ah, ano ko siya, iluluto ko siya sa chicken curry. Ayan mga kaloka. Ayan na. Pepper. Ayan. Gisa na tayo ng bawang. Ayan. Nilagay ko na rin yung sibuyas at luya. Ayan mga kaloka. Ayan. At ito na nga, lagay ko na yung manok. Ayan mga kaloka. Ayan. Ayan. Pepper. Mekos-mekos muna natin. Ayan. Ayan. After, ano, lagay natin. Lagay na natin yung carrots. Unahin natin. Kasi ito yung matigas eh. Ayan. Lagyan ko na. Ayan, medyo masabaw pa ang aking chicken curry. Pinakulo ko kasi siya ng maigi sa gata. Ayan. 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 Ayan, luto ng aking chicken curry.
Stop gatuling yourself. Stop gatuling yourself. Kapal.
Ayan, luto na siya.
Gusto kong kaunon kapal.
Thank you for watching mga kaloka. Blessed Thursday everyone.
Bam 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 bam.
Mmm, creamy. Bye muna mga kaloka. Thank you for watching. Mwah.